Mga minamahal na kapatid kay Kristo, magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga sandaling ito ng pagsubok at kalungkutan, sama-sama nating buksan ang ating mga puso at ialay ang ating mga panalangin para sa ating mga kababayang labis na naapektuhan ng nagdaang lindol sa Pilipinas. Alam natin na sa mga ganitong pagkakataon, ang takot, pangamba at kawalan ng pag-asa ay maaaring bumalot sa puso ng marami. Ngunit tandaan natin, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay kasama natin at sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong makahanap ng lakas at pag-asa. Ngayon, inaanyayahan ko kayong lahat na samahan ako sa isang taimtim na pananalangin sa tulong at gabay ng ating mahal na Santo Padre Pio. Si Padre Pio, nakilala sa kanyang malalim na pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, ay isang makapangyarihang tagapamagitan. Sa buong buhay niya, ipinakita niya ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Siya mismo ay dumanas ng maraming pisikal at espiritual na sakit, ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. Gamitin natin ang kanyang halimbawa bilang inspirasyon upang palakasin ang ating mga puso at ang puso ng ating mga kapatid na biktima ng lindol. Magsimula tayo sa pag-aantanda ng krus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mapagmahal na Ama sa langit, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. Tinitingnan namin ang aming mga kapatid sa Pilipinas na nagdurusa dahil sa pinsalang idinulot ng lindol. Nakikita namin ang kanilang mga nawasak na tahanan, ang kanilang mga nasirang pangarap, at ang kanilang mga pusong puno ng takot at kalituhan. Ama, kaawaan mo po sila. Ipadala mo ang iyong banal na espiritu upang bigyan sila ng kapanatagan at lakas sa gitna ng trahedyang ito. Hayaan mong madama nila ang iyong presensya na parang isang mainit na yakap na nagsasabing, "Huwag kang matakot, kasama mo ako." Hilingin natin ngayon ang pamamagitan ni Santo Padre Pio. O Banal na Padre Pio, ikaw na naging instrumento ng pag-ibig at habag ng Diyos dito sa lupa. Ikaw na nakakaunawa sa bigat ng pagdurusa, kapwa sa katawan at kaluluwa. Tumingin ka ng may awa sa aming mga kapatid na biktima ng lindol.
Ipanalangin mo sila sa harap ng trono ng Diyos. Hilingin mo sa Panginoon na bigyan sila ng lakas ng loob upang harapin ang bawat bagong araw. Hilingin mo na ang kanilang mga luha ay mapalitan ng pag-asa at ang kanilang takot ay mapalitan ng matibay na pananampalataya. Padre Pio, ipanalangin mo ang mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Naway matagpuan nila ang aliw sa kaalamang ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay ay nasa iyong mapagmahal na kandungan na. Gabayan mo ang mga kaluluwa ng mga pumanaw patungo sa walang hanggang kapayapaan sa iyong kaharian. Para sa mga pamilyang naiwan, hilingin mo sa Diyos na punuin ang puwang sa kanilang mga puso ng kanyang banal na pagmamahal at pag-unawa. Ipanalangin mo rin, o mahal na Padre Pio, ang mga nasugatan. Naway hipuin sila ng mapaghimalang kamay ng Diyos at bigyan sila ng mabilis na paggaling. Gabayan mo ang mga kamay ng mga doktor, nurse, at lahat ng mga medical frontliners na nag-aaruga sa kanila. Bigyan mo sila ng karunungan, pasensya, at walang sawang lakas upang magampanan ang kanilang tungkulin ng may pagmamahal at dedikasyon. Padre Pio, ipanalangin mo ang mga nawalan ng tahanan at ari-arian. Ang kanilang mga pinaghirapan ay nawala sa isang iglap. Tulungan mo silang makita na ang mga material na bagay ay maaaring mapalitan, ngunit ang buhay at pananampalataya ay ang pinakamahalagang yaman. Hilingin mo sa Panginoon na buksan ang mga puso ng mga taong may kakayahang tumulong upang maging instrumento sila ng kanyang biyaya at pagtulong. Naway dumaloy ang tulong at suporta mula sa iba't ibang panig ng mundo. Tayo rin ay manalangin para sa mga rescuers at volunteers. O Panginoon, protektahan mo po sila mula sa anumang kapahamakan habang sila ay nagsasagawa ng kanilang misyon. Bigyan mo sila ng pisikal na lakas upang malampasan ang pagod at emosyonal na katatagan upang harapin ang mga kalunos-lunos na tanawin. Pagpalain mo ang kanilang sakripisyo at pagmamalasakit. Naway maging inspirasyon sila ng pagkakaisa at bayanihan. Sa mga sandaling ito ng pananahimik, ialay natin ang ating mga personal na panalangin para sa mga biktima. Isipin natin ang kanilang mga mukha, ang kanilang mga pangangailangan. Ibulong natin sa Diyos ang mga pangalan ng ating mga kakilala o kamag-anak na naapektuhan.
Sandaling katahimikan para sa personal na panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming bato at aming kaligtasan. Sa iyo kami kumakapit. Sa gitna ng pagyanig ng lupa, naway manatili kaming matatag sa aming pananampalataya sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong banal na plano, kahit na hindi namin ito lubos na nauunawaan. Tulad ng sinabi ni Padre Pio, manalangin, umasa, at huwag mag-alala. Naway ang mga salitang ito ay tumatak sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo kaming lahat na maging mga kamay at paa mo dito sa lupa. Buksan mo ang aming mga palad upang mag-abot ng tulong sa mga nangangailangan. Buksan mo ang aming mga bibig upang magbigay ng mga salita ng pag-asa at encouragement. Buksan mo ang aming mga puso upang mahalin at damayan ang aming kapwa ng walang pag-iimbot. Gawin mo kaming mga instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O mahal na Birheng Maria, Ina ng laging saklolo, kanlungan ng mga nagdurusa, ipinapanalangin namin sa iyo ang aming mga kapatid na biktima ng lindol. Ibalot mo sila sa iyong mapagmahal na manto. Bigyan mo sila ng lakas na taglay ng isang ina at gabayan sila sa landas patungo sa pagbangon. Pangwakas na panalangin kay Padre Pio. O butihing Santo Padre Pio, tapos na ang aming panalangin, ngunit ang aming pag-asa ay nananatiling buhay. Salamat sa iyong pamamagitan. Patuloy mong bantayan ang Pilipinas at ang lahat ng mga lugar na madalas tamaan ng kalamidad. Naway sa pamamagitan ng aming sama-samang panalangin, ang mga puso ng mga biktima ay mapalakas, ang kanilang mga pangangailangan ay matugunan, at ang kanilang pananampalataya ay lalong tumibay. Naway ang trahedyang ito ay maging daan para sa mas malalim na pagkakaisa, pagtutulungan, at pagmamahalan sa isa't isa. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, maraming salamat sa inyong pagsama sa panalanging ito. Huwag po nating kalimutang isama sa ating araw-araw na dalangin ang ating mga kababayang nangangailangan. Ang bawat panalangin, gaano man kaliit, ay may malaking kapangyarihan kapag nagmumula sa isang pusong tapat. Kung kayo po ay may kakayahang tumulong sa anumang paraan, huwag po tayong mag-atubili. Patuloy po nating palaganapin ang pag-asa at pagmamahal.